Dapat siya ilaong.
Hmm?
Dapat pala hindi siya ginaganon, tinitwist.
Hmm.
Ayan na.
Sige.
Ayan. Aba. Oh. Kita nila. Sabihin na natin mga kamuray nakakita ng gano'n na view.
Mm.
Oh, para sa inyo guys. Nag-repair pa.
Mhm.
<laughs>
Dapat pa dalawang cellphone.
Nag-repair pa.
Sige ra.
Sige ra. Diba? Yan namin 15. Okay, malapit na talaga tayo. Ay. Grabe ang ano niya.
Sarap ng ano dito.
Simoy ng hangin. Ay, Ginoo.
Nakikita ba?
Oh. Ayan, yan na. Oh.
Ganda ng ano, oh.
Oh.
Ganda ng view.
Ganda ang view dito, ganda. Kanina. Ayan, oo. Yung pag ganyan. Ah, ayan, oo. Ay, nako guys. Sarap mabuhay ng ganyan.
No?
Oh.
No? Sarap pag maganda yung nature.
Mas malamig.
15 minutes.
Lapit na rin yan, 15 minutes.
Kaysa makakaskas ka.
Oo, sige.
Makakaskas ka.
Sige, meron pa akong cash dito.
Ano na to?
Para, meron pa naman. Pero para hindi tayo magirig-girig. Ano meron? Parang hindi siya. Hindi naman, day. Ay, meron sa side. Ewan ko ha, hindi ko alam. Mamaya na lang, pauwi. Meron pa naman eh.
O sige, sige lang.
Mm. Sakto pa yan, dami pa yan.
Mm. Yung parang wala dito eh.
Sa city na.
Mm.
<clears throat> Wala pa.
Pero
Kasya pa.
mahal dito, piso. Piso ang mahal dito.
Mm.
Doon sa to 123 raman.
Talang, doon na lang tayo sa bahay pag uwi natin.
Mm.
Puro bigasan pala dito, no?
Marami silang mga bigasan dito. Itong mga tao dito.
Dito pala ang maraming ganyan na sign. Yan ang pag-aaralan ko for today's video.
I-refresh mo nga ako.
Oh, kasi yung mga ganyan, ang dami naming ano eh, lecture about doon.
Yan, slippery.
Hindi ko na gets. This side, kasi may both side arrow yan eh. Kasi hindi ko siya na ano, ma-gets-gets talaga. Kasi sa exam, doon sa ina-exam ko, nagro-wrong ako. So, hindi ko siya naintindihan.
Malamig sa'yo?
Guys, na wrong turn na yan. Naka ano na ko. Naka 8 taon na ko.
Kana, unsa man siya?
Ano, signal ahead.
Signal
Bend to the right. Bend line to the left. In the head. So, yun, siya. Ayan, signal.
Sa left.
Kakaliwa tayo.
Baka may daily oh. You like daily?
Pwede din. May bili lang tayong ice.
Pero bugnaw naman dito.
Meron good. Diba? Nakasugakot lang kita. Ihara ka ako rin. Ay, sara ang may mo gusto.
Ha, wala man. Butang sa cooler.
Isa ra ka pack, no?
So dito tayo ngayon sa Gifu. 10 minutes na lang from here yung river na pupuntahan namin. Ito yung magamit namin, oh, cooler, tsaka yung magamit namin dito. Kasama ko si Yuki. So, yun. Unwinding sa kalikasan ng Gifu, part of Gero sa Japan.
Ayun. Aga namin umalis mga 4. 4 in the morning. And then, anong oras na? 6:42 na ngayon. May 10 minutes pa kami pag papunta doon sa pupuntahan namin. Yan lang naman. Dami naming dala. Dami naming dala. Food, drinks. Ayun. Ito kami sa convenience store, bumili ng ice para sa aming drinks at saka sa aming fish at kung ano pa. Sa cooler ilagay. Da-da-da-da-da-da. Hey guys. So, ka bumili ka pa talaga ng beer. The beer.
Sorry na, sorry na.
The beer is.
Parang nauhaw ako. Nauhaw ka? O, mag-water ka na.
Hindi. Ano ako ng ano?
Ito man.
Otsa.
Otsa.
Ano Hindi, may water dito man.
Tayong water.
Otsa ba? Ano na muna ako? Naman tayo, Andre. Baso, you like? You like to drink?
Mamaya ako na yung inumin. Para sa pangpatanggal ng kilay. Ay, ay. Ay, ganda! <laughs> Sabi niya, ang ganda! Merong ano dun, oh. May cute. Guys, may cute na ano dun.
Sakang?
May cute na sakang. Tingin ng tingin siya sa akin. Parang gusto niya akong ano.
Dahil mong girl.
Parang gusto niya akong bigyan ng ano.
Calling card.
Calling card.
Calling card.
Or parang gusto niyang sabihin na, "Can I get your number?"
Hey, girl, where are you from?
Lagot ka na. Shout out to my love, my love. Hala, unsa man na? Unsa man na, day? My love, naggala-gala muna tayo ha. Huwag kang ano dyan. Huwag kang kupals. <laughs> Ang dami mong girl. Okay. Ang girl. Ah, si Kuya. Saan tayo? Sundan natin yun.
Ano daw?
Sundan natin siya. Ay, dito ba ta? Alam.
Papunta doon.
Ano nga pala. Yun pala yun. Pag ito talaga.
Mainit na siya.
Hindi kasi akong driver, panggulo lang ako eh. Toyama, Takaya, Gero Onsen.
Gero Onsen. Ah, dito pala dadaan yung Gero Onsen. Sikat yun eh.
Soka, soka.
Sikat yung Gero Onsen.
Ayan, paurat na naman sa atin. <laughs> Pero ang bagal naman nila.
Hmm? Minumuni-muni namin yung Gero, yung Gifu.
Muni-muni nga kami dito eh.
Kasi baka,
Sa next year na naman ito makabalik, no?
oo.
Pag another ano na naman, summertime in Japan.
So. Hmm.
So it's gonna be 8 months to wait.
Hmm.
Kaya, isulitin.
So,
Sasabihin. Kaya dayon. Ilang minutes na lang siya.
9 minutes ma.
9 minutes na lang. Siguro doon yung banda. Charis. <laughs>
<laughs> Siguro kasi doon tayo inano eh.
Oo. Parang ano yun? Parang ano kaya?
Sa iyang kuan.
Ligid.
Hmm. Sus, nang dili diri ah.
Pero doon pa sa taas-taas.
Wala, iba natin.
Na. Okay na yun. At least nakabili na tayo.
So.
Looking for something.
Hmm. Hida Kanayama Station.
Ah, okay.
Saan? Parang makina din. Parang eroplano na yan ah. Parang kanina wala naman.
Not sa ano. Naka-abre kasi.
Wow. Taray. Baba. Ako, ito na talaga siya.
Ano yan? Ano yan sa taas?
What? Butterfly.
Butterfly?
Mm-mm.
Kuyawa ko na itong butterfly.
No? So marami siya dito na ganyan. Na butterfly.
Siguro. Basa-basa daw tabi.
No
Gojo. Onsen Station. Ah? Paano? 6 minutes.
Malapit na siya. Malapit na siya.
Almost. We're almost there. Nasa man ka dong? Saan na diha ah? Ano hunong man siya?
Hindi, parang office.
Nokomo Range. Ah, office. Ah, okay. Bagay, Monday ngayon.
Hindi talaga nakatiis bumili ng Beria Awards.
Sa mukha, akala ko ba nagagaut ka?
Oo nga eh. Sige lang. After nyan, ano naman. Gusto kasi mag-red, red, ano, pinkish, ano.
Sa mukha, oy. Ayaw niya.
<laughs> Yun ang point ko dyan, mag-red, pinkish, ganon.
Yan lang. Yan lang.
<laughs> Arte yarn. Ang arte naman yarn. Arte.
Ganitong bukid na bukid, no?
Mm.
Grabe sila, no? Nakakaraos sila dito na area.
Ano na lang yan nila yan eh. Di ba alas mga nakatira dito, mga syonda?
Man, eh, matatanda.
Kasi mga Retired ano nila to eh. Retired space nila. Kumbaga naggambar sila nung kabataan nila. Tapos ngayon, bumili sila ng property dito. Ayan na nga siya, Day. Oh, ito na nga siya. Diyan nga yun. Charis. Hindi naman taga. Oh, diyan nga yun. Ala, ala, ala. Maliit na dalan.
Maliliit nga daan.
May maliit na daan.
Two-way din to.
One, two way ka na.
Ah, oo, siguro. Ang ganda, oh.
Oh, di ba?
Ang kahoy ba? Ang kahoy ba?
Oo. Ay, trees.
Dito talaga siya. Tinan mo sa unahan.
Doon nga sa unahan. Falls. Ayun nga. Kasumpay niya. Okay pa kaya siya after 3 years?
Preserve man ang ilang area diri. Preserve man talaga.
Ang parking kaya?
Parking. Tingnan natin muna.
Kasi alam ko, dali lang kami dyan, tapos nag-park kami sa side. Ay, meron.
Dito ang parking.
Oo.
Dito ang parking. Mag 5 minutes walk.
Diyan, ay, dyan. Oo, dyan. Mag-parking na ta diha.
Ipunta sa natin yung gamit.
Oh, sige, Sige. Excited yun. Excited So, walang bayad.
Tayo lang din naman ano. Nandito ka sa.
O, di ba guys? Amin, ito talaga.
Ah, sabihin mo kung ano ang ano dito. Pag pupunta ka dito, 5 minutes away yung walk.
Oo. 5 minutes away.
Tapos, free ang parking.
Free. Yeah.
Tapos, wala ding entrance fee dito.
Ayun.
Dito? Dito ba?
Mm-mm.
Sure ka?
Yes, diyan ba? Oh. Alala. Ay, hindi yata.
Sa unahan pa, uy.
Unahan ba? Sa unahan pala, <laughs> hindi dito. Isa rin pala siya, meron din siya.
Siguro, no?
Hindi pa sasarado.
Hindi. Ano yan?
No, yes.
Sa tingnan natin sa
Ay, grabe talaga siya, Day.
Ay, dito na talaga.
Saan?
Doon yata.
Oh. Oh. Ayun, ayun na nga! Doon Na nga siya.
Ayun na. Ah, sige. Backing tayo.
Doon na siya.
Backing tayo.
Ayun na kasi yung falls, oh. Sige.
Tanaw daw diha.
Sige, diretso. Diha sa gilid nimo, parang ang lapit mo dyan.
Hindi, hindi.
Hindi, kuan.
Malamig ha, in fairness.
Eh, parang ang lapit mo dyan sa gilid mo. Kuan dire.
Yan. Ayan, tapos ganyan, yan. Ay, pa ako ano pa diri. Yan, yan. Sige. Oh. Oh, diretso ra. Alalay, ops. Alalay. Eh, kuan na, imaniobra na diri nga konti.
No parking, falling rocks, close to heavy vehicle, no fire, no parking.
Dito, bawal dito. Oo.
No parking dito, so doon tayo.
Oh, doon tayo.
Pero ibaba na natin yung ano.
Pag park diha, kasi ibaba natin doon.
Tingin muna natin yung area kung saan tayo makapwesto.
I-parking doon sa may toilet. Kasi tayo lang naman ang nandito. Hindi ko na, hindi ka, hindi alam man.
Dito na lang.
Diha, diha.
Buti may toilet, no? In case lang.
Oo, oo. Oh, diha. Diha, yan, yan. Tingnan natin ang ating pupuntahan.
Daw, tingnan nga muna natin yung baba muna kami guys doon sa aming area because sisilipin namin.
Kuan na na.
If dito na kami actually. Okay. Okay. We'll go to our... Magaling ba? Wait. Wait, guys. Wow. <laughs> We're here sa Shirataki, Kawa River. Pero ang lamig dito in fairness ah. So kami lang yung tao dito. So dito walang entrance. Parking is free.
Oh ba?
Wow! Wow! Wow!
Duh.
Wow! Yuki, worth it.
Told you.
Work it. Work it, work it, baby, work it.
Di nga ikaw kay Jare na may hayas diri na
Maji.
Oh, nakakaano. Hala!
Ito talaga yun. Ito yung pinuntahan talaga namin.
Hala, ito talaga siya, day.
Pak!
Shirataki yarn.
Ah, guys. Ang sinasabi ko, heaven. Perfect!
Wow! Ayaw ko nang i-off to. Ang ganda.
Huwag na tayong umuwi.
Oh, mommy! <laughs> Baba muna ako. Baba muna ako.
<laughs>
Talaga yon. Ito.
Oo.
Ito talaga to.
Diba? I told you so. Maliit lang yan, pero kinikilig ako.
Wow! Wow, look at that.
Ah, diba?
Tapos pagpunta dito, pak, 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 pak.
Huwag na tayong
Woo! Si Yuki yan, si Yuki yan.
Oh, diba?
Woo!
I told you so. This is so perfect. Oh.
Malamig talaga ang water dito kasi walang init. Walang init. So, talagang ano, super lamig. Wait nga, be. Saan ba ilagay itong ano?
Doon ka pumunta kayo, mag-picture tayo. Doon ka pa.
Ang lamig. My God. Super lamig. One more. One more. Wait lang.
Nakakatakot, di ba? Dinala mo yung ano mo.
Nandun. Dalhin natin, yes.